Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
21 job fair sites ang nakatakdang buksan ng Department of Labor and Employment o DOLE para sa paggunita sa ika-90 anibersaryo ng ahensya sa darating na December 1 hanggang December 14 sa buong bansa. Tinatayang halos 28,000 bakanteng trabaho ang iaalok ng DOLE sa mga job seeker na makikilahok sa aktibidad. Nasa 340 kumpanya at employer naman ang inaasahang lalahok sa DOLE Job Fair. Sa Metro Manila, magkakaroon ng apat na lugar na pagdarausan ng job fair. Kabilang dito ang mga lugar ng Manila Science High School Auditorium sa Taft Avenue, Manila sa December 1, sa Barangay Hall ng Barangay Poblacion Pateros sa December 7, sa Robinsons Metro East sa Pasig City sa December 5 para sa local job fair at sa December 3 para naman sa trabahong ialok sa ibayong dagat. Kabilang dito ang mga lugar ng Manila Science High School Auditorium sa Taft Avenue, Manila sa December 1, sa Barangay Hall ng Barangay Poblacion Pateros sa December 7, sa Robinsons Metro East sa Pasig City sa December 5 para sa local job fair at sa December 3 para naman sa trabahong alok sa ibayong dagat. Ilan sa mga pangunahing industriya na makikiisa sa job fair ay ang business processing outsourcing, manufacturing, retail and sales, construction and hospitality. Ang pinakanangungunang bakanteng trabahong iaalok sa aktibidad ay ang customer service representative, production workers operators, cashier, bagger, laborers, carpenters, painters at service crew. Posible ding madagdagan ang bilang ng job vacancies sa mga schedule ng job fair. Hinihikayat ng kagawaran ang bawat job seekers na maghanda ng application requirements tulad ng resume, certificate of employment para sa mga may dating nagtrabaho na, diploma, transcript of records at training certificates. Pwede namang makita ang iba pang schedule ng job fair sa iba't ibang bahagi ng bansa sa social media page ng DOLE. Ang paggunita ng ika-90 anibersaryo ng ahensya ay sa ilalim ng temang DOLE at 90, serbisyong mabilis at matapat sa bagong Pilipinas. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Jerry Galicia, humahataw.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.